Basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Hi! Good evening everyone! Welcome again to my YouTube channel. So, to this video guys, andito po ako sa dati po naming tinitirhan. Ayun po, makikita po ninyo ang aking kapiligiran. Ay nako guys, iwan ko lang. Mabuti na lang ay nakalipat na kami sa isang Millionaires Village. Ayan, no, di ba? So, binisita ko ngayon ang aming lugar. So, ipapakita ko sa inyo ang kapaligiran. <laughs> Hi! Hello, ang aking mga fans. Oh, nasa likod, oh. Ayan, ang mga mayayaman ko mga kapitbahay. Ayan, kumusta na kayo? <laughs> Kumusta na inyong mga kalagayan ngayon, sir? <laughs> So, ayan guys, let's go. Ilibit. Iram sa ko sa payong. Ali. Dire sa ka. Ay, so ayan guys, no? Ay, malalim pala dito. So, ayan, pakikita ko sa inyo ang kapangyarihan at ang nangyayari po dito guys. So, ayan. Diba nakikita po ninyong lumubog ako sa ulan. So, dugay ni kay ni siya nga sitwasyon nga wala pa gid siya solusyon nga dili gid mahurot ang tubig. So, daghan kay mga bata nga nagdula oh. So, mapuno gid siya og tubig diri kung muulan ni siya. So, sa bagay ang mga tao diri kay naanad na man gid siya nga naay tubig, so dili na gid sila ma-worry which is about kung magbaha, di ba? Oh. So ganahan pa gid sila kay maligo-ligo gid na sila, no? Maligo-ligo gid na sila. So ayan oh, di ba? So ang laki ng water. So ayan, so sana ay may <laughs> sana ay alam niyo pa, alam po ninyo guys, ah, gusto na po talaga silang lumipat sa kung may malilipatan po sila, no? Sana ay tulungan po sila ng gobyerno na makalipat na po sila. So ayun po ang mga kabahayan. Ayan, makikita po ninyo yan guys, oh. Lubog sa baha. So mabuti na lang ay hindi masyadong mataas yung tubig, di ba? Oh, hindi masyadong mataas. So kung lumakas ang ulan, so ay, yung water ay nako, umapaw talaga sa mga bahay po nila. <laughs> So ayan, no. So ang ganda-ganda po, ang ganda-ganda ng nagba-vlog. <laughs> So ayan po, ito ang bahay ng aming kapitbahay. So ayan po ang bahay. So yung bahay ng aking kapatid, yung dyan. Muna siya ang iyang balay, no. So naa sila diri basketball court. Ayan, may basketball court. So malipay po ang mga bata diri kung kuan kay magdula po na sila, pero kung wala gyud siya ul- ay bastos ka. <laughs> <laughs> Nabasa na gid hinuon ko. So mo na siya, so na malipayon kay mga bata nga nagdula-dula diri sa ulan. Ayun po, you know guys, mga palangga. So luoy kay mga sakyanan, so dili gid sila maka-parking o dili gid sila makasulod diri sa sulod kay kuan man siya kanang tubigan, so dala di maka-parking among mga sakyanan sa sa likod na akong among rila, so na akong motor diha. Kay kung isulod mo nimo diri basig mamatay ang preno, no? So ganiha ra gini ulan, wala gini siya pakahunong ang ulan, no? So mo samot pa gini kataas ang tubig unya, so maabot pa gini sa ilang mga taas-taas sa mga balay. Luoy kay mga taga diri guys, no? So unta nga nasa mabuti silang kalagayan at safety po ang ang kanilang mga anak at sa ang naka, tanan nga naka nagpuyo diri, no? So ayan po. Una nila, so kusog di kay ulan, so napayong-payong gid ko nga habang nag-vlog ko, no, pero gwapa gid kay ang vlogger, <laughs> di ba? Gwapa ko no nag anti antipala pa gid ko kabisag ulan, no? So kani samot gid siya kakusog ang ulan guys. So mega mega love shout out everyone sa lahat ng aking mga subscribers dyan, sa aking mga members. Thank you so much for watching my vlog. Ayan guys, so muna muna among lugar. <laughs> Among lugar nga sa unang una pang panahon, no, may nilang nga nakabalhin gid mi. So dili man gihapon siya delikado pero kailangan pong mag-safe, no? Thank you so much for watching. Thank you so much. I love you all. Maayong buntag ug maayong gabii sa tanan. Bye bye. <laughs>